Ano mga chopper ron?
Ay, kinikilig ako. <laughs>
Ay, ingatan namin yan, ha? Uy!
Eh!
Hello, good evening, Ma'am Ivan, Sir Kalo. Uh, we're, uh, I'm Chef, Chef, Chef. Hey, and uh, we're uh, here to serve you. Yes, yes, serve.
Anong pinagsasabi?
Alam mo naman siguro kung bakit tatlo yan, di ba? Hindi mo alam. Siyempre kasi I chose you pa rin.
Pokemon pa rin. Okay, uh, so for tonight, uh, we're going to serve you uh, dinner.
<laughs> Bakit naging weather?
Kunin ko lang.
Wait.
Ano ba yan, sir?
Uh, maghintay ka.
<laughs>
Hello, good evening, Ma'am Ivan, Sir Kalo. Uh, here's uh, shrimp and a little bit of love because uh, this menu comes from Kalo.
Ang
And I cooked this in Kalan.
<laughs>
Siyempre, may gusto lang din ako itanong sa'yo. Kasi di ba, matagal na tayo magkakilala. Matagal tayo magkaibigan. Hindi lang yung nakita tayo nito, di ba?
Kinikilig ako.
Hindi lang yun. Kumbaga, marami pa na tayong napagsamahan bilang magkaibigan. So, may tatanong lang ako sa'yo.
May sabi sa akin ni Kalo, may meron siyang sasabihin.
Kinikilig siya.
Uy! Hindi ko alam kung ano yun.
Wala lang. Siyempre, yun nga, yun nga, matagal tayo magkakilala. Actually, hindi ko naman talaga siya itatanong sa mama at papa mo.
What?
Sa mama at papa mo. Pero hindi ko siya pwedeng itanong sa'yo hangga't hindi ko natatanong sa mama at papa mo. So, kumbaga, sa kanila muna bago sa'yo.
Ay!
Pero okay lang, pupunta ako sa inyo.
Okay naman.
Oo lang. Busog ka ba? Hmm.
Sarap ng pagkain.
Masarap. Inom ka na, iinom din ako.
May kaibigan sa
Siyempre, di ba? Magkaibigan naman tayo.
Ay, uy, initial.
Oh!
Katapang talaga ng kiyay.
Nakagawa pa ng moves.
Bago pa. Init ka.
Eh, magsasayaw. Magsasayaw ba sila?
Pero siyempre, bago kita isayaw, tatanungin lang ako.
Ay, uy.
Ay, akala ko magsasayaw sila.
Uy, uy, uy. Wala, ay, ginaya ko.
Ginaya ka, par.
Ay, ay, oo nga pala. Ay.
What?
Bigyan mo kami ng isang pangsayaw dyan.
Hmm?
Uy, hindi yan. Uy, wag naman yan. Yung ano. <laughs> Oh, iba na yun eh.
Aabangan natin ang susunod na kabanata.
Or tayo, hindi.